Kinsa ka?
Ano lang?
Kami kailan nimo?
Ha?
Eh!
Ay, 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 Lala, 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 ay, ano, ano lang, ano lang, relax ka lang.
Ah, asa man ka gikan wa karon man mi kita sa imo.
Ha? Ano lang? <laughs> No, no, bunal ha? No, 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 no lang, no, no.
Bunal, wa mi kaila.
Hey, <laughs> pagod ako, tiba. <laughs> Ano, gumagawa lang kami ng ano, social experiment.
Unsa man day na?
Ha?
Unsa day na?
Ano lang, hanap kami ng mga taong pwede naming tulungan.
Ay.
Ano, dito ka muna, Tip.
Kuan sa nako akong kamote.
Ah, sige, kaan ka muna.
Kuan sa nako ha.
Ah, sige.
Dali lang.
<laughs> Upo ka muna dito, te. Ay, hindi ka natakot? Ah.
Hindi, takot talaga.
Ay, ano lang ha, ano lang. Ano lang, te. Ano lang. Kanina ka pa dito?
Taod-taod na.
Ha?
Taod-taod na.
Ito yung ano, mga kamote mo.
Kamote pagkaon.
Grabe no, ang dami no.
Hmm.
Magkano to, te?
Tag twenty ang kilo ana.
twenty kilo?
Oo.
Dami ba? Alam to ng may-ari, te.
Amo man ning tag amo aman.
Ay, sa'yo pala to. <laughs> Ano, te? Ano, magkano to lahat, te? Bilhin ko na lang, te.
Mga limang kilo, masang hindi sampo.
So, twenty times, ano, ten, seven hundred!
two hundred ra.
Ah, two hundred lang? Ay, mura lang to na, no?
Hmm.
Barato lang. Bilhin ko na lang to, te, ha?
Nada kay kwarta?
Oo na, ah. Meron, kang, meron akong pera, te. Tawagin ko lang kasama ko, te, ha?
Oo.
Ano doon sila, te, oh. Hindi kayo.
Oh. <laughs>
Unsa man na?
Ha?
Ay, regalo namin to ngayong Pasko. <laughs>
<laughs>
Daghan ba ana oy?
Ha?
Daghan kayo.
Ah, uh, uh, tapad ko.
Ah, kaki, ko kaki.
Ang ano yang ano mo, kamute?
Kamote.
Oh.
Grabe kamote ni Auntie, oh.
Oh, malaki.
Dami.
Dami.
Grabe. Bi- bigat niya ba? Bigat siguro.
Ah, manager.
Patay. Ang bigat pala nito, no?
<laughs>
Ga gaan ra man na oy.
Gaan lang.
Gaan ra.
Sa'yo, magaan lang.
Gaan ra.
Malayo yung uh,
Gaan ra, gaan ra daw.
Grabe.
Gaan ra daw.
di ba doon pagaling si ate oh, pinasan yung ano, mga twenty.
<laughs> Oo.
Tinitingnan ka na namin, te. Doon pa lang. Ano ba yan? Alam ba ka ng may-ari niya? <laughs>
<laughs> Ah, sa inyo pala yung lupa doon, Tino?
Oh.
Ah, yan.
Siya pala yung may-ari ng kamote.
Oo.
Oh. Ay, binta mo?
Ay, grabe.
Ibin ibaligya.
Ah, magkano kilo ngayon?
twenty. Na, kundi ka di ka maning kamot wala oy.
Malapit. Hindi na.
Mahirap talaga.
Meron pala gano'n.
Yung asawa mo, te, saan yung asa na?
Sa bukid lang.
Sa bukid.
Meron lang.
Na umiyak.
Mahirap dito, no?
Ay, lisod kay diri sa among panginabuhi.
Kawawa, ilang anak mo na, te?
Lima lang.
Grabe, no? Lima pa yung anak mo.
Natin.
Naga,
Mo lang.
Grabe. Lima lang sila.
kahit, kahit yung lima, nilalang lang.
Hmm.
Pero yung asawa mo, te, anong trabaho, te?
Bukid lang.
Okay, no?
Bukid pa rin.
Ano na lang, te, ha? Bilhin ko to, te. Tag, ano, te? Mga tag isang daan ang kilo, te.
Hmm. Bili ni manager yan para
Eh, par kailan parang si ate, parang may, ano, ate no, may,
Ha?
may problema.
Ano, may problema ka ba, te?
may problema, oh, may,
Ha?
Wala.
Ah, walang problema. Masaya ka lang?
Sayak lang.
Ang saya ng siya, no?
Kaya pala, kaya umiyak.
Ito talaga, te.
Nalipay ko kaayo.
Ito talaga, te. Para sa'yo talaga itong
Pinsa ka na, te, ha? Puro kami kalukuhan, te. <laughs> Kahit umiiyak ka na.
<laughs> Ano?
Pero alam mo ate, mga mababait talaga kami.
Mm.
Sa totoong buhay, mga
Mm.
Puro lang, puro lang
mababait talaga.
Mm.
kami kalukuhan, te. Pero minsan, kahit parang naiiyak na kami, dinadaan lang namin sa tawa,
Mm.
Mm.
te, kasi para hindi rin makita.
Mm.
Pangit naman pag kami yung umiyak.
<laughs> Pangit parang kambing na iniyaw, di ba?
<laughs>
<laughs> Pero ano lang, te, ano lang, te.
Eh, laban lang tayo, te, no?
Wala lang, te.
Oo.
Basta manalig lang.
Oh, dal ano, ano, mag, ano, sampu, sampu kilo lang to, te?
Sampo lang siguro.
Sampu? So,
Ako nang bahala doon.
Napo.
ano na, ano, yung sa ano lang manager. Meron pa yung manager, no?
Um,
Bilhin ko lang to tag isang daan ng kilo, te, para makabawi naman ako sa'yo, te, ha?
Bilhin daw niya, te, oh.
Oo.
Uh, nandito, te, oh.
Sige, bilhin niya.
Hmm.
Unsa man ni?
Sige lang, buksan mo, te.
Yan yung bayad namin, te.
Sa diay ni?
Hmm, bayad ko.
Naa mo'y kwarta?
Ah.
Sakto ba yan, te? Kulang.
Sakto lang yan, te.
Sobra pa kayo, dako pa ni kaayo oh.
Sabi, no?
Kasi yung problema ni ate, no?
Hmm.
Parang may dinadamdam na problema ba kung tinitingnan natin, no?
Matulog na. Hmm. Hmm. Meron ka, baka, baka may problema ka, te. Sabihin mo lang, te.
Sabihin mo na, te.
ano, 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 pang,
Nan
wala, may problema yan, tinatago
Anong gusto mo, te?
mano po sa manager, oh.
lang. Ayaw niyang sabihin, nahihiyang sabihin, oh.
Oo, oo. Oo.
Tingnan mo yung pirang manager, te, oh.
Sige na, te. Hanggat, hanggat nandito pa kami, te, ba?
Tingnan mo, oh.
Baka may problema ka, te.
kasi isang beses lang kami ano,
Sabihin mo.
Oo.
Minsan lang kami dito makarating sa
dumating dito.
Oh, he.
inyo. Sabihin mo.
Gusto, gusto mo airplane? <laughs>
Di na ta ana kasi
Di,
Ah, wala.
mga na ta mag-agi.
Ay, no. Baka matraffic, te, no?
Baka, di, sa, pa, sa, sa, pa, sa, sa
<laughs> Hindi, parang ano talaga, no?
May problema talaga si ate.
tingin ko may problema si ate. Sa tingin ko, juwa.
<laughs> wala, wala, wala.
<laughs> Wala.
Loyal talaga yan.
Wala, wala yan kasi ate. Mabait.
Di ba sila o um, um,
Eh, mabait talaga si ate, no?
Nalipay man gud ko kaayo kay na, na, naka, nakaanhi man gud mo ani. Wa ko magdahom nga ingon ani ang inyong dala.
Kaya pala makikita natin sa mukha na, no, na sobrang saya ba, parang na, kung sa lagnat ba lang, nasa loob lang ang lagnat ito.
Ayan, ah, ganun lang, no? Mm. <laughs> Ah.
Yung sina, hinanakit niya, parang ang orang saya nasa loob lang.
Ano lang, te, ha? Ano?
Malapit lang bahay niya dito, te.
Malayo.
Ang layo-layo, no? So, ikaw na lang dala nito, te.
Mahirap din
Alis na kami, te.
O sud sud namon sako,
Alis na kami.
<laughs>
lohon. Kaya ram ginako na oh kan dako anad na ko ing ana.
Oo, oh, ganito lang, no? Total, lalo, nandyan naman sa baba siguro, no?
Ma- mabigat pa nga yan kaysa sa bigas natin ba?
Oo, sa totoo lang, te.
Mga thirty kilos yan.
Mm. Mm.
Pare-pareho ra oy.
Mm. Tama, ano.
Yung mga anak mo, te, anong mga nag-aaral pa, te?
Na isa na man lang akong nag- nag-eskwela.
Hindi mo pinaral, te?
Wala kami kwarta eh.
Eh, kawawa naman, no?
Oo, ano, no?
Kaya pala parang may gustong sasabihin si ate ba?
Mm.
Di ba grabe, appreciated na yung mga binigay.
Hindi mo na lang pinaaral, te. Kahit ano na lang ba? Mahirap din yun sa ate.
Sabi ko, layo man yun ang, ang eskwela.
Ang dali lang natin sabihin na aralin mo, pero sa kanila, ang hirap.
Ano lang, te, ha? Ano, pagan lang natin, te, no? Importante, meron man Panginoon, te, no?
Oh, mao gyud.
Ay, mangyapoy Ginoo motabang sa ato, ah. Sa mga problema nato, siya ra man atong duolan, no? Siya lang atong makapitan. Siya rin ang bigay sa lahat, no? Ay, importante, ano lang, sipagan lang natin.
Sige.
So, hindi na kami magtagal, te, ha?
Sige, salamat kaayo ani.
Oo.
Unya nimo.
Baka may gusto kang sabihin, te, padagdagan nating manager, te.
Ah. Uh, ha?
Sige, ako na lang. Kaya kasi kanina pa ako eh. Gusto ko talagang magbigay, naawa talaga ako kahit dalaw, tatlong libo lang, apat.
Mm, oo, oo, sa totoo. Mm.
O, te, oh, ayun di,
Mm, mm.
Ayaw talaga, mawain talaga ako.
oh.
Salamat kaayo sa inyong gihatag sa ako inta ma maluwas na ang akong mga, mga problema ani.
Mm.
Baka pwede pa paaralin yung mga anak mo, te.
Mm.
Kaya pa yan?
Mm.
Kaya ba yan? Oh, di,
Late naman ron kay kuan naman. Tunga-tunga naman siguro sa tuig.
Ang bitaw na, yan, yan, ano?
ah, di na pwede, no, paaralin.
Pambiling tanduay, te. Ay,
<laughs> Eh,
Dili man mag-inom.
ay, hindi ka inom.
Ialis na kami, tiya.
Ano lang siya?
Pasensya ka na sa puro kami kalukuhan, tiba. <laughs>
Bis naiyak na. Sige,
Sige, te, alis na kami, tiya.
Ikaw na bahala magkasya yan, te.
alis na kami siya. Ah, uh,
Ikaw na bahala.
Ay, sige, sige, salamat.
ah, sige.
Oh, ikaw ang bumili niyan.
Alis na kami. <laughs>
Ikaw na magbuhat niyan.
Salamat.
Ay, ano, sa totoo lang, te, hindi ko talaga dali ito, te. Sa'yo na to, te.
<laughs> Di, di na pala niyan bibilin.
<laughs> Ikaw na bahala nito, te. Uh, mm.
Alis na kami, te.
Ay, salamat kayo.
Alis na kami, bye-bye. God bless. Bye-bye.
Salamat, salamat kayo.